Isang araw, isang santo.
Araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-two ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Vicente ng Zaragoza. Kamusta? Si San Vicente ng Zaragoza, nakilala rin bilang San Vicente Martyr, ay isang third century Spanish deacon. Ipinanganak siya sa Huesca, Spain, at naglingkod bilang deacon sa Zaragoza. Kilala si Vicente sa kanyang pagiging martir sa panahon ng pag-uusig sa emperador ng Roma na si Diocletian noong unang bahagi ng ikapatro na siglo. Si Vicente ay isang lalaking nakatuon sa kanyang pananampalatayang Kristiyano at sa kanyang paglilingkod bilang deacon. Nang sumiklab ang pag-uusig, siya ay inaresto at pinahirapan upang pilitin siyang talikuran ang kanyang pananampalataya. Gayunpaman, nanatili siyang matatag sa kanyang determinasyon at tumanggi na maghain sa mga paganong idolo. Ayon sa tradisyon, si Vicente ay dumanas ng malupit na pagpapahirap, kabilang ang pagkakahiga sa isang mainit na grill. Sa kabila nito, napanatili umano niya ang kanyang pananampalataya at ang kanyang kagalakan, na pinahanga pa nga ng ilan sa mga manonood. Sa huli, hinatulan siya ng kamatayan sa pamamagitan ng pagpugot ng ulo. Narito ang isang panalangin kay San Vincent ng Zaragoza. O Diyos, na nagbigay kay San Vicente ng biyaya upang ipahayag ang katotohanan ng may puwersa at pumayag sa kanyang pagkamartir, ipagkaloob mo sa amin na tumayong matatag sa aming pananampalataya at ipakita ang iyong pagmamahal sa lahat. Sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Domingo de Sora. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.